Our hearts beat to the city streets. We began to feel the fire. We rise like tall buildings as the chemicals, they take us higher. The night's young and it's just begun as she puts her hand in mine.
Ayan, itong klaseng ano to guys, onion ay yung native onion. Ayan, meron ito tayo nito sa Pilipinas guys, napakarami. So ito guys ay from India. Ibinigay sa akin ng kaibigan kong Indiano. So itatanim natin guys. Napakaganda kasi guys ang native. Bukod sa mabango at sa maganda yung kanyang ano guys, aroma, hindi gaya yung mga malalaki na ganito. Kahit marami ang ilagay mo, ay nako, hindi pa rin mo nalalasaan yung kanyang lasa than dito sa native. So ayan, itatanim natin ito guys para mayroon tayong pagkukunan. Ayan. Ayan na guys, malalaki na guys yung Indian native onion natin. Hindi ko na siya noong tinanim ko, pero ito na siya guys. As you can see, ang ganda na, diba? Halatang halata guys na native kasi medyo maliliit yung dahon kaysa doon sa malalaki. Ayan. Yan na guys, paso-paso na garden natin. Ayan, kaya magtanim kayo guys. Ayan, malapit na tayo mag-ani ng kanyang dahon. Masarap ito sa arroz caldo guys. Ayan, as you can see. Ayan, gayahin ito guys. Napakaganda ito. Magtanim-tanim tayo sa paso-paso. Ayan, ito na rin yung aking bawang. Diba? Ang ganda na. So, napakadali lang guys. Kaya yan, maraming lupa dyan sa Pilipinas. Gayahin nyo ako. Ayan, oh. Paso-paso lang yan guys. Pero ayan, worth it ang ating paggagarden sa paso-paso. Bye-bye! Thank you for watching!